Ito si Aling Nida, matagal nang nagtitinda ng mga kakanin at tusok-tusok sa isang pwesto sa Quezon City. Kung dati anya, wala siyang problema sa kanyang seguridad kahit inaabot siya ng madaling araw sa pagbabantay sa maliit na negosyo. Ngunit ngayon, kahit maliit na kita, kailangan niyang magsara ng maaga at iwasan ang paglabas ng disoras ng gabi dahil sa dami ng mga naglipa ng adik at masasamang loob sa paligid.
Para sa akin, sir, hindi po.
Dahil?
Kasi base na rin po sa social media at saka sa TV, marami pong mga nangyayaring krimen. Eh, para sa akin lang po yun ha. Para sa akin, hindi safety yung panahon ngayon. Hindi po katulad nung nakaraang, alam na natin yon, na medyo may takot yung mga taong, yung mga masasamaan loob. Ngayon po kasi parang hindi po sila nasisindak ngayon eh sa namumuno sa atin. Pero siguro naman po kung bibigyan ng, kumbaga, example na meron talagang paparusahan, baka sakali po.
Habang si Aling Nika naman may kaparehong saloobin sa pamahalaan, tila wala na raw takot ang mga kriminal sa panahon ngayon.
Ligtas ka sa panahon natin?
Hindi po.
Bakit?
Kasi mas lalong dumami yung ano ngayon eh. Snatcher, mamamatay tao. Dumami yung mga ano ngayon, krimen, tulad ng yung nangyari doon sa Joyride. Diba? Yung sinaksak. Kaya hindi tayo safe ngayon.
Nakakatakot.
Nakakatakot.
Ang dalawa hindi napigilang ikumpara ang panahon ng panunungkulan ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte kung saan maayos, payapa at disiplinado ang mga tao.
Ganun lang ang sakripisyo ng Pilipino at the expense of
Kung may mga masasamang loob man anila, bibihira lang dahil sa takot ng mga ito sa matapang na pamumuno ni Duterte.
Tulad namin, ganito yung hanap buhay namin dito sa labas. Kaya hindi na kami nagpapabot ng gabi. Kasi uso ngayon yung mga ano eh, mga saksak gang. Yun.
Pero noon
Noon hindi. Kahit na, example natin yung sa Tondo, Manila. Sabi ng mga ano doon, mga nagkakarne sa palengke, noon, pwede kang, kahit naka-Alaska, pwede kang maglakad. Pwede mo suotin. Kasi wala nang, ano eh, wala nang krimen sa paligid. Kumbaga, nangingilag yung mga kapwa natin Pilipino. Ngayon, hindi na pwede. Kasi pag nagsuot ka ngayon ng alahas, sigurado mamaya mahahablot na.
Nananawagan din si Aling Nida at Aling Nika sa pambansang pulisya, lalo na ngayong malapit nang magpalit ang kanilang liderato.
Kung sino man po yung upo na bago ngayon, paigtingin po yung seguridad sa mamamayan. Kasi Para sa akin lang po ha, hindi po safety ngayon na naglalakad sa lansangan sa 10 oras ng gabi. Kasi nakikita mo sa paligid, ang daming gumagala na mga, alam mo na yun kung ano ibig kong sabihin. Yun po para sa akin yun po.
Nauna nang ipinaalala ng DILG na hindi dapat ang mga datos o numero ng PNP ang basihan ng pagsasabing ligtas ang publiko. Ang tunay na sukatan ayon sa kanila ay ang pakiramdam ng mga mamamayan kung sila ba ay ligtas sa ilalim ng kasalukuyang pamahalaan.
Mula nung umupo itong gobyerno na to, walang nangyayari. Mas lalong lumala ang drugs. No, si Duterte, totoo lang, ayoko kay Duterte. Pero binasihan ko yung panahon ni Duterte at saka panahon ngayon, mas okay pa si Duterte. Tama lang yan na sinasabing patayin ang mga adik. Totoo kasi wala silang naidudulot na maganda sa atin eh. Lalo na sa mga may bisyo na hindi naman nila kaya, tapos bastos pa sa mga pamilya nila, hindi sila marunong rumespeto ng mga kapwa nila.
Ayun. Napakaganda ng direktang boses at sentimiento mula sa ordinaryong mga mamamayan. Ma'am Lorraine, ikaw muna magpahayag sapagkat todo deny ang PNP at si Marcos wa pake. Bahala kayo dyan. Ako ay para sa mass resignation ng kabinete at para sa reconciliation ko at pa-speech-speech na akala mo nag-oratorical contest, Ma'am Lorraine.
Yeah, well, again, no, we will go back to the leadership. Kasi yung PNP nga, no, lahat ng nasa gobyerno, having experience in my short stint in government, lahat kayo sumusunod sa kumpas ng president, no? At ano ba nakita ng PNP sa president na ito? Dapat kayo maging private army ng president na ito. Kayo dapat ang tagatupad ng mga illegal orders. Kayo ang tagatupad ng mga pag-oppress ng Filipino people para ang mga ambisyon nitong sila Marcos ay matupad. Yan naman ang nakita natin, no? Napakaliwanag. Yung president mismo, no, he wala siyang alam at saka walang directive kasi I'm always comparing to PRRD. I cannot help but do it. That's really part of your job. You really get compared, no? So PRRD, napakaliwanag, napakaliwanag niya sa PNP. Ayaw niya ng gusto niya ano yung gusto niya, a comfortable life for every Filipino. Paano magiging komportable kung katulad ng mga narinig nating mga kababayan natin, no? Simpleng maghanap buhay, hindi na magawa dahil sa takot. So again, I'll go back to the leadership. The leadership is very weak. Bongbong Marcos is very weak when it comes to law and order and everything. I don't know where he is strong. He is strong in shallow, yung shallow mga pa-PR. And even that, it's a failure because his communications must be the worst government communications group that I've ever seen because it's the worst president, the worst everything, no? But again, we will Ang pinakapunot dulo nito ay isang pangulo na hindi nagbibigay ng direksyon at hindi at maliwanag sa kanya ang message niya, ang mahalaga sa kanya ay politika at wasakin ang pamilya Duterte. Diyan ibinuhos ang government resources, wala man lang project, etc., etc. So yan lang ang sumusunod lang itong mga PNP niyang wala ring prinsipyo at paninindigan. At walang kakayanan.
Yun. Correct. Sharply pointed out by Ma'am Lorraine yon, the buck stops still with the leader. Kung anong direksyon ng presidente, yun din pang uri ng kondukta na gagawin ng kanyang kapulisan at ng kanyang armed forces. Lalo na sa law enforcement, mga pulis po ang pangunahin dyan. Attorney Bosantog, sir, batay doon sa ating news clip at sa ating talakayan na nakasentro sa ang pagkawala ng kapanatagan at seguridad ng bansa ay nagiging isang pangunahing banta sa taong bayan, hindi lamang po ang korupsyon at kagutuman, kundi pati ang kriminalidad.
Yes. Alam mo, Brad, wala akong maidadagdag doon sa observation ng nanay natin na nagsalita. Kasi yun ay galing sa kanilang personal experience na kanilang nakakasalamuha everyday. No, yung pag-snatch ng mga suot mo, yung nakita nila na sa panahon na ito, ito yung nangyayari, pwede ka magsuot ng ito, feeling mo safe, ngayon bumabalik yung mga krimen. This is the reality that they are being confronted every day. So hindi mo pwedeng sabihin na imaginary lang yan, hindi totoo yan. Because they have points of comparison eh. So, nakakaawa lang ang ating mga kababayan ngayon kasi parang nagkakaroon ng gaslighting ang tawag dyan eh. Yung parang hirap na hirap ka nga, takot na takot. Tapos sabihin, hindi, wala kang karapatang matakot kasi hindi totoo yung kinakatakutan mo. Yung nakikita mo na krimen, hindi krimen yan, mga ganyan, no? There is the gaslighting from the part of the armed forces sa ating mga kababayan na everyday nakaka-feel ng takot. Sinasabihin na, hindi, hindi totoo, walang mga nangyayaring krimen. And that's very sad, no? So I hope that, kasi sa totoo naman, marami tayong mga kasamahan sa Philippine National Police na tama yung ginagawa, okay silang gumawa, matatapang naman. But it just shows, simply shows that, alam mo, mas pinapangalagaan ng liderato ng PNP ngayon ang kanilang optics, yung kanilang reputation kaysa actual na trabaho. Mas pinapangalagaan nila, mas mataas sa kanila na makita sila na they're okay na okay ang mga ito, yung perception ba kaysa totoong nangyayari na gumawa sila ng trabaho. Mas importante na magmukha silang pogi kaysa yung totoo na walang krimen.
Yun. Ma'am Lorraine, ang South Korea, South Korean Embassy sa Manila, nag-issue po ng warning na mag-ingat ang mga Korean nationals na nasa Pilipinas sapagkat apat na magkakasunod na krimen ng pang-hold up at pamamaslang. Ang nangyari po, ang isa ma'am, nangyari pa sa gitna ng BGC. Imagine Bonifacio Global City, broad daylight pa yata ma'am, mga malapit-lapit lang alauna o alas dos ng hapon nangyari. <laughs> Ang pang-hold up, yeah, sa BGC, and then ang isa sa Tagaytay.
Ano nangyari?
Mayroon din po dito sa Rizal Province. At hindi pa po kasama, Attorney Bosantog, Ma'am Lorraine, yung pinasok yung Japanese restaurant dyan sa may Pasay Makati boundary at pinag-hold up ang mga kumakain. Hindi pa kasama dito ang pamamaril dyan sa gitna ng flag raising ceremony ng Dasmariñas City, Cavite. At ganoon din po, ma'am, ang kalunos-lunos na mga kaliwat kanan na drug-related cases ng pang-aatake sa kabataan at kababaihan, ang kidnap for ransom na hindi natin nakita yan ni isa. Sa panahon ni Rodrigo Duterte, walang bank robbery, walang kidnap for ransom, at ang natatakot noon ay mga kidnapper at mga bank robbers, hold-upper at mga durugista. Ngayon po ang natatakot na gumawa ng tamang hakbang ang gobyerno. At ang nakikita natin ang hinahabol nila General Torre, nila Marbil, ay si Pangulong Duterte, si Sara Duterte, dinagdagan pa ng NBI na ganun din ang ginagawa. Ang hinahabol mga vloggers, mga kritiko sa gobyerno, yun po ang pinapatawag sa subpoena, summon, kung ano-anong pananakot, kakatukin ka doon sa bahay mo, bibisitahin ka, samantalang ang malaganap at malalagim na krimen ay walang decisibong aksyon sapagkat yan ang ipinag-uutos ng gobyerno ni Marcos na unahin nyo ang pagdurog sa mga political opposition, hayaan nyo na ang mga kriminal na yan.
Ano yung flag ceremony na yan, Eric? Yung video, ano yan?
Ano, kanyan to ma'am, hindi ko pa nakuha ang buong kwento, pero nakita ko lang na humalo yung assassins sa gitna ng flag raising ceremony sa Dasmariñas, Cavite, sa harap ng City Hall, habang inaawit ang pambansang awit, pinutukan niya ang isang barangay captain, mga kagawad, sa gitna mismo ng flag raising ceremony. At habang kinakanta pa ang Lupang Hinirang, bumulagta yung dalawang biktima, isang sugatan, dalawa yata ang patay dyan, ma'am, sa, I think nangyari yan nung nakaraang Lunes lang, this week.
Grabe.
In broad daylight.
Apat ang patay.
Assassin.
Barangay captain.
Dalawa yata mapatay, isang sugatan.
Gosh, no. So, paano kasi, no?
Grabe.
Paano kasi itong administration ni Marcos, parang lahat ng atensyon at government resources ay para talagang yung impeachment na yan, no?
Go ahead, ma'am.
That's vast resources, no? And yung time ng government workers, imbis na, 'di ba? Imbis na talagang magsilbi.
Ma'am, sorry ah.
Yeah. Go ahead.
Ma'am, sorry. Apat pa lang patay. Barangay captain yung isa, isang barangay kagawad.
Apat nga patay. Yeah.
Ayun. Sorry ah. Thank you sa information ng ating Bigwas ng Agila support team. Go ahead, ma'am.
Apat. Ay.
Apat. So terrible.
Oh.
At ma'am, ito ah, first time ko nakita na ang Korean Embassy ay maglalabas ng parang notice of alarm para sa kanyang mga citizens dito. Attorney Bosantog, in the larger perspective of things, sa pagdating nito sa investment na bumabagsak na, 38% ay wala na, at ang halos hindi na pumupunta sa Pilipinas ang foreign direct investment, at ang ating bansa ay nabubuhay na lang sa tatlong resources. Una, pangungutang, kaliwat kanan, both domestic and international loans. Pangalawa, doon sa mga pinipigang buwis sa ordinaryong mamamayan. At pangatlo, sa dugo at pawis ng overseas Filipino workers. Yun na lang po nagsusurvive sa ating ekonomiya, lugmok ang agrikultura. All year round, itong pinakamababa, ma'am, in the last 10 years na agriculture sector. At hinawakan ni Marcos yan for 2 years bilang cabinet secretary dyan. At lugmok ang manufacturing, walang industrial development. Attorney Bosantog, subalit ang inuuna ni Marcos, puro pagpapahayag sa politika, at ang PNP, puro papunta sa politika, naging private armed group na siya ni Martin Romualdez at ni Marcos at kapritso nila. How do you look at these things to fall in place ngayon sa hinaharap natin na crisis ngayon ng pamamahala at liderato ni Marcos?
Tama yan, no? So, instead na sabihin natin na yung lahat ng pinagsasabi ng PNP na para pagtakpan ng kanilang incompetence, it's actually foreign governments, no, saying the opposite. So sabi na huwag kayong pumunta sa Pilipinas kasi ganito yung level ng krimen dyan. Even friendlier and mas conservative na countries like South Korea issuing this kind of warnings to their citizens. So isang matatamaan dyan yung ating investment sa ating tourism, which is a very big part of our economy. Pag sinasabi ng isang country like South Korea, it follows other countries will have yung mga ibang pumupunta sa atin, mag-iisip na, uy, bakit ayaw papuntahin dyan? Even the United States, no, it's like it's a call to the rest of the world na huwag kayong pumunta sa Pilipinas kasi sa dami-dami ng krimen.
So sinong nasa kanyang tamang pag-isip ang mag-i-invest sa tao na sa country na is very unstable, na ngayon is binabalot ng politickings like political bickerings, like there's the impeachment upcoming, we have a very divisive election, and so forth and so on. No? So ang pinag-aabalahan, halimbawa, nandun ang Department of Justice Secretary natin, nag-investigate siya ng airport. Andun yung House Speaker natin, nag-investigate siya ng ano yun, yung San Juanico Bridge. It just shows simply the dysfunction of the government. So I think that people who are investors, alam na nila mga ito eh, kasi kinikis build up nila ang kanilang mga areas to invest bago sila man pumasok kasi that is a matter of investment eh. So yun, we are hoping for the better, no? We are hoping for the better for our country, but it seems that it's not in the near horizon.
Yeah, you know why?
Yun.
And our country is ano, our country is in the Pacific Ring of Fire.
Ahead, ma'am.
So there's a lot of disasters, diba, that happen in our country. But for me, by far, the biggest disaster is Bongbong Marcos.
I agree.
Whatever you do, like for instance, no, you were at Attorney Basantog, nag-mention siya ng tourism, no? Dahil dito, bagsak. But even before that, no, the incompetence of Christina Frasco is really, wow, talagang amazing. Talagang for the past year, we only had 3.5, maybe less, million visitors in the Philippines. Beautiful Philippines.
Correct.
Out of 10 beaches in Condé Nast, 6 beaches ng Philippines nandyan. No, incompetent, highly incompetent tourism secretary. Why? Because she's led by a highly incompetent president who only asks of her that they suck up to him. Yan lang naman ang hinihingi ni Liza Marcos, sumipsip kayo. 'Di ba? Hindi sila humihingi ng competence. Alam mo sa Japan, ang visitors nila 3 point something million one month lang 'yon. Kung ano yung isang taon natin.
One month.
Eh napakaganda kaya ang Pilipinas, no?
Yeah.
So, yan, sunod-sunod yan, no?
Correct.
Yan sunod-sunod because again, I'll always go back to this very weak leader who has no capacity to lead this country.
Yeah, agree. And speaking about stability and security, Ma'am Lorraine, hindi po masisisi ng Philippine National Police kung nawala ang pagtitiwala at respeto ng taong bayan sa kanila.
Yeah.
Sapagkat their actions define their organization. And their organization goes where the president wants to go. At yan po ang nangyari. Naging politiko sila. PAGs nga eh. Private armed group ang pagtrato sa kanila unless sipain na ni Marcos yan, si Torre at si Marbil, at totoong magkaroon ng reprofessionalization, revamp and reshape up ng organisasyon ng PNP, hindi po manunumbalik ang respeto ng taong bayan, pagtitiwala sa PNP, at hindi po magkakaroon ng fear among the criminals and terrorists laban sa PNP Kung ganyan po ang direksyong iniuutos ni Marcos sa PNP at ang PNP ay nagre-report hindi lang kay Marcos, nagre-report pati kay Martin Romualdez, kung kani-kanino nagre-report. So ang levers of power ay hindi po nakakonsentra kay Marcos. Yan ang first problem. When the authority and powers vested to the president are exercised illegally and unofficially by people surrounding him at pinababayaan niya, kaya dapat putulin yan.